Magandang hapon po. Andito po ngayon si ano, Hiwaga. Pumasyal si Hiwaga dito sa parisan ni ano, Diwata.
Pero ito ngayon siya at sinusuportahan si Diwata. O, di ba? Ayan sila kapatid. Hindi katulad ng ibang mga vloggers. Ah, gusto niya ng iba si Diwata, Hiwaga, at lahat ng mga
Wow! Kakain si ano, kakain si ah, Hiwaga, ano?
mga times talaga na malayo pa sa agahan, tanghalian, hapunan, merienda, di ba? Pero kita mo naman, oh, ngayon na medyo merienda na eh, dumadami na naman yung mga kumakain dito, di ba? Oh, meron pa rito mga ano, mga nagtapos na may mga parangal. Ayan, kakain si Ayan ha, alam nyo na, si Hiwaga nandito bumisita kay Diwata upang kumain, tikman ng pares, suportahan ang kaibigan.
Tama, magmahalan.
Diba? So, dapat ganun tayo. Ano ma masasabi mo dun sa mga patuloy na kinokontent na si Diwata daw eh palaos na?
Alam mo, ito lang yung sasabihin ni Hiwaga. Huwag natin pansinin, ano, kung ano man ang naririnig natin. Kung alam natin sa sarili natin, maayos tayo na nagtatrabaho, mahal tayo ng tao, at nirespeto tayo ng tao. Kailangan magmahalan, suportahan, di po ba? Kasi sabi nga sa, sa Bible, sabi ng ni Lord, magmahalan, magrespetuhan, magtulungan, magkaisa. Walang away. Dapat love, love, love.
Yan! Oh, narinig nyo na kay Hiwaga ah. Kaya katulad ni Diwata siya ay pinagpapala, sumisikat kasi mabait ang tao. Kaya
Salamat po. <laughs> Thank you. Sige po, sige po.
Picture boy.
Thank you. Thank you po. Kain po tayo.
Ah, pakainin muna natin sa ano, Hiwaga. Hindi pa kumakain. Boy, picture mo muna kain, boy. Ito yung pindutin mo. Ito, ito, ito.
Thank you po. Thank you.
Diyan ah.
Ah, ito ang gilid.